Hi guys, ayan yung ano, hanging bridge. Diyos ko, ang taas, di nakakatakot. Parang ilang story ito. Parang ano, very ang taas. Ayan. So, susubukan natin yan na daan. Dito tayo sa may stepping stone. Ayan. Medyo malayo. Okay. Ay, takot pa naman ako sa matataas. So, ayan. Susubukan na natin tawirin. Ito na tayo. My goodness. <laughs> Ay, ito na talaga. Dito tayo sa hanggang, uy, gumagalaw, Bi. <laughs> Ay, gumagalaw. Ay. Gumagalaw. <laughs> Dito na. Uy. My goodness. Ay! Ay, ito muna. Ay, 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 ayoko na. Bi, ayoko na. Balik na ako. No. Challenge hindi accepted. Ay, gumagalaw, Bi. Challenge hindi accepted. Ayoko na, Bi. Ayoko na. I don't like it anymore. <sighs> Ayoko. Ayoko. Pababa na ako. Nanginginig yung tuhod ko. <sighs> Diyos ko, day. No. Ayun. No. Ayoko. Ang taas. Ayun, ang taas na malala. Diyos ko. Very no.